Sa nagsabi talaga, bilangan kita ng ilang buwan or ilang araw, babagsak ka.
Ha?
Mm.
Totoo yan! Totoo yan!
Hindi ka hindi hindi, hindi kami hindi namin pinipray ah, hindi namin pinipray.
Totoo yan! Mamatay! Hindi namin pinagpipray.
Hindi hindi para to curse you or bumagsak ka, hindi.
But, hindi.
Hindi ka naman bumagsak eh.
Oo, <laughs> mga nani nga area.
Ako ka lang.
May mga bagay ako din naman bumagsak
Oo, tinuod man na, di ba?
Tinuod bitaw, tinuod
ako.
Ah, sa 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 among
bitaw.
Ito lang, di ba?
dai among kuan ba?
G C, natay G C. May G C.
Ako bumagsak din ako sa sa vlog.
Oh, totoo yan!
Lahat kami bumagsak. Pero nung bumagsak kami, ikaw nandun ka pa sa angat eh. Sabi pa sabi kasi iba kasi yung ano natin eh, iba yung nangyari sa atin eh.
Oo.
Nung bumagsak kami sa Meta, ikaw yung nandun.
Mm.
Pero sabi ko, parang mas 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 yun yung nagka-trigger kasi, 'di ba, ng mga bagay-bagay, 'di ba?
Sorry, Beshi. But I love you.
Alam lahat ng S yan, saka lahat ng mga vloggers bumagsak dahil kay Meta.
Oo.
Ito na video ka ng video
Oo.
Pero syempre, yun yung way na parang
para sa atin akong video kusog kay na yung mga ingani na
Mm.
Sinabi ko talaga yan sa kanila, sa G C.
Bakwero ko diya.
Bilangan natin ng ilang araw yan.
Kara, kana man mo hato.
hindi, at saka hindi, to, to be fair, hindi lang
Ilang...
Sinugdanan man.
sa'yo naman.
Mm.
Ah.
Sa lahat ng mga nanggamit lang din sa akin for the, di ba?
Totoo. Oh, di ba? Ako din sa isa na magsabi nun. Ako ang witness.
Na ana.
Only Scarlett. Ah, totoo yan. Ako talaga nagsasabi, oh, ayoko magbanggit na ng pangalan. Hindi na ako magbabanggit ng mga pangalan. Pero,
Eh, hindi naman babagsak, humina.
humina. Sabi ko talaga, bilangan mo ng, oh sige, ngayong buwan na to, sa kanya yan. Ako talaga nagsasabi guys sa G C.
Oh.
Sinasabi ko talaga,
Gingan mo gori mana.
Kasi ikaw na naman wala dito. Kasi lumaki ulo mo.
Hala.
fuck you.
Hoy, nag-O F W siya!
<laughs> Alam mo yan! Alam mo yan!
O F W siya!
Hoy! Sa lahat, sa lahat ng mga nangyari sa buhay ko, Brenda talaga, sabihin ko talaga, hindi niya plastikan, hindi pa, pa, pasip-sip.
Pinagpalit pa kami sa basketball.
Tang ina, sino ba magpapahiram sa akin ng one hundred thousand? Magtitiwala sa akin? Eh, mukha akong kawatan?
Hindi naman mukha, kawatan talaga.
Aha. Totoo yan!
Scarlett!
Ay, pero hindi talaga kawatan na. <laughs> Sinabi ko to. Hoy, tinuod na ba? Bitaw, tinuod ni Dili na para sa vlog ah. Uy, kisa may pahiram sa kuwaw.
Magkano ba kulang mo sa akin?
thirteen raman. Hoy, lahi naman to.
Pila, pila, pila.
Dili kay manghiram na ko sa magkuan.
Lain na ta.
Na wala kintahan na.
Ang one hundred thousand nga kuan ako sa mautang.
Tsada.
Bayad na jud ko.
Oo. Iba naman yan.
Ay, kato ako na withdraw.
Okay, manghiram na pag balik. twenty lang.
Wala, wala pa na down payment.
Ah, wala pa. Pero
Ay, sa
Ah.
naa naman. Ah, Beshi, back to you, Beshi. Kaya may papagawa talaga kasi akong project. Eh. So, nagpapasip-sip ako.
Ah.
Oh, kasi alam, sabihin nyo naman, sip-sip! Kasi nga magpahiram. Walang sip-sip sa grupo. Depende na yun kay Brenda. At alam niya yan.
Correct. Alam mo?
Mm.
Huwag niyong sabihin sa grupo na, sip-sip yan, mga ano kasi, mga mamo.
Kaya hindi mo ako tanga.
Hindi, hindi naman tanga yan.
Di mo tangas Brenda.
Mas may utak pa nga sa amin yan. Yan nga yung utak namin eh. Kaya gumagalaw yung mga ano namin. Kaya nagkakapira kami dahil sa, gan- sa kanya. Oh, Beshi, back to you.
Basta.
Ng mga advertisement.
Basta Beshi, ipagpipray ko talaga.
Hug, hug.
Ako man yung isa sa mga nagsabi talaga na
One day.
bilangan natin ng ilang buwan yan.
Jezebel. One day. Mm-mm.
One month to two months.
Ganyan na na.
Ganyan. Bang.
Pak. Mm. Correct.
Beshi, totoo yan, oh, mamatay man, mamatay man ako.
Mm.
Wala na kasi akong mamang sasabihin ko, mamatay man mama ko, namatay na mama ko.
Mamatay.
So wala na akong sasabihin na ako talaga, oh, ako talaga isa sa mga, pero alam nila yan.
Buing.
Alam nila yan. At alam nating lahat. Saan ba tayo nagsimula? Kaya nga sabi ko, ang ina guys, saan kami nagsimula?
From the beginnings. Beginning.
Wowowin na, ulitin ko, Wowowin ako. Nag-ano ako, comedy bar ako dati.
Wala.
Hindi naman ako kilala. Hindi naman, hindi sa sinasabi kong sikat ako. Pero iba talaga yung impact
Ng vlog mo.
To.
ng ginawa ni Brenda sa akin. Yung bang tinuhog niya sa akin na, mm, tuloy-tuloy mo yan ha, ituloy-tuloy mo.
Ah.
Kaya ako, grateful, uh, ano ba yung tawag doon? Grateful, thankful sa lahat ng mga nangyari sa
Yes, I'm grateful. I'm grateful and thankful.
Uh,
buhay ko, guys. Totoo yan.
Kailan ko dito?
Ayoko umiyak kasi <laughs> stress nga ako kasi wala na akong sahod sa Facebook.
<laughs> Okay, you know, siya. <laughs>
<laughs> Pero, ay, ayo, ayoko, ganyan din ako kay Mia. Yung bang, ayoko sabihin sa mga tao na wala akong sahod kasi nga, sabihin nila, ay, pulubi ka na.
Taas no.
So ngayon, magmapakaawa. Hindi ako magmakakaawa sa inyo, uy. Siyempre, magsusumikap ako.
Correct.
No, actually, I actually had.
Yes.
It's uh in YouTube. It's sustainable
Basta, I love you, I love you.
Yeah.
sustainability.
Hug na, bi, hug na, bi.
I love you.
And it's
Hug na, hug na, bi.
Uy, ano.
Yay.
sustainability.
Hoy, basta ito lang din.
Welcome ba? Let us sing.
Yeah.
Ito, ito lang din na masasabi ko sa, ba, um, kasi nga, may masasagasaan dito eh.
Let okay.
Huh?
You know what? Hindi, pamilya mo.
Ah, uh,
You know what? Ano, no, no. Huwag kang magtanim ng galit sa pamilya mo, Beshi. Oh, hindi, hindi, hindi.
Uh, it's it's
Ayaw kong sabihin na may problema kayo ng pamilya mo. Ayaw, wag, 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 wag. Wag natin sabihin yan kasi nga, ako, may galit ako sa pamilya ko sometimes, nagpo-post ako na, hindi ako na naman, ako na naman. Dididelete ko kaagad yung Beshi. Pag nagpo-post ako na, oh, mali pala yung ginawa ko. Natauhan ako kaagad ba?
um
Beshi, hindi. Ano din, yung pamilya natin, siguro, ano lang, marami din silang iniisip. Wala tayong isipin na ano, ganyan din ako, Beshi.
Pero di ba, alam mo, I mean, to cut uh, ano, words ha.
Mm-mm.
Ang swerte niya, no, kasi hindi siya obligado na, ikaw, wala kang pamilya.
Totoo.
Ah, may nando na to, wala pamilya kasi ang pamilya mo, layo.
Totoo yan.
Kami din naman, wala kang pamilya no, sa Manila kami. Ah, asan pamilya ko? Nandito sila, di ba? Pero ako, magpalit tayo ng sapatos. Wala yung pamilya ko, wala yung pamilya mo. Pero ako nagtatrabaho ko for my family. Ikaw, nagtatrabaho ko ba for your family?
For herself.
No.
For To
Uh,
Ikaw, tsaka ikaw, pag may nangyari sa'yo, pag nagutom ka, matatakbuhan mo pamilya mo.
survive, gano'n na lang.
Eh ako, pag nagutom ako, gutom na yung pamilya ko. Pag may nangyari sa akin, sino na apekto ang pamilya ko? Pero ikaw, pag emergency may nangyari sa'yo, puta, milyonaryo pamilya mo.
Kaya nga.
Magkaiba tayo. You're lonely, I am lonely. I'm alone, you're alone. Pero, I'm alone, lumalaban ako for my family. Ikaw, lumalaban ka for yourself. In just one click, pag ako nawalan, ikaw ang lalapitan ko.
Yes.
Pero pag ikaw nawalan, lalapitan mo ba ako?
and we learn from each other.
Yeah. Kaya,
<laughs>
Yawa, Red Horse na ni guys!
sabay lang tayo nag...
Red Horse na ta guys!
Ano gin bilog? Napo may gin bilog.
Kaya
Ay, pwede ba ugma gin bilog?
Alam ko sana, gin na lang ininom.
Sino ba nagpabili ng ano? Ay, hindi ko naman pera yan.
Huh?
Bahala kayo.
Yes. No, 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 no.
Basta ako sa utang sa
Pwede, pwede naman
Hoy, wala na ice.
tindahan na.
Wala na ice B.
bukas yan kasi hindi naman yan ano.
Kaya